What makes a leader? Paano nga ba masasabi na ang mga katangian ng isang tao ay angkop upang maging isang mabuting mamumuno? Ito ba ang kanilang abilidad na humarap sa masa gamit ang kanilang pananalita o sa kanilang napatunayan at nagawa? Ang komunikasyon ay nagsisilbing pundasyon ng pamumuno, lalo na sa larangan ng politika kung saan nagiging daan ito para maipahayag ang mga ideya at humubog ng mga pananaw at ng mga pamantayang panlipunan. Sa kasalukuyang konteksto ng politika, ang mga talumpati ay nagiging isang instrumento para sa mga politiko upang itatag ang kanilang otoridad, makipag-ugnayan sa mga nasasakupan at mamayagpag sa kabila ng mga sosyo-politikal na issue. Isipin natin ang isang digmaan. Hindi ka naman susugod sa isang labanan na wala kang armas. Katulad ng mga sandata, ang mga talumpating politikal o iba pang uri ng mga politikal na diskurso ang nagsisilbing kasangkapan ng mga politiko upang magtagumpay sa kanilang larangan. Ang mga salitang binibitiwan nila ay maaaring maging kasing lakas ng bala, maging isang paraan upang makuha ang kiliti ng masa o baliktarin ang kalaban nila.
I will not hesitate. My orders are sa police, pati military, pati mga barangay, na pagka ginulo at nagkaroon ng okasyon na lumaban at ang buhay ninyo ay nalagay sa alanganin, shoot them dead.
Ipinakita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang otoridad gamit ang word choice o sa kanyang mga piniling salita. Tinuran niya ang paggamit ng retorikang ito upang ipakita ang kanyang kapangyarihan sa pagpapanatili ng kaayusan gamit ang pagbabanta. Gumamit ng mga salitang kolokyal at military jargon ang dating Pangulo sa kanyang mga talumpating politikal na nagbibigay diin din sa pagpapakita niya ng otoridad at pagtataguyod ng imahe ng isang matatag at isang matapang na lider. Mayroon din namang mga politikong gumagamit ng mga pariralang naghahambing sa kanilang personal na karanasan at mga metapora.
Ang isa pong mabuting ina ay naaasahan kahit anong panahon. Hindi po umaatras sa hamon. Sumisikap araw-araw na maging mabuting example po sa kanyang mga anak. Binibigay ang lahat, walang tinitira sa sarili. Hindi po ako perpekto. Pero araw-araw sinisikap ko po maging mabuting ina at ama sa aking mga anak.
Pero po ngayon, na ako po nag-iikot, yung pagmamahal pong pinaparamdam nyo sa akin, yung suporta pong walang hinihinging kapalit, pakiramdam po namin na buo muli ang aming pamilya. Kayo na po ang pamilya namin ngayon. At dahil po kayo yung pamilya namin, magtulungan po tayong lahat para po iangat ang ating bansa.
Kapansin-pansin ang paggamit ni dating Vice Presidente Leni Robredo ng mga salitang may paghahambing sa pagiging ina at pagiging magulang. Madalas gamitin ng mga politiko ang mga metapora at pagkakawangis na ito dahil ang mga katangiang ito ay sumasalamin sa isang lider na mapag-alaga, mapagmalasakit para sa bayan at sa kanyang nasasakupan. Sa anggulo ng paggamit ng pagiging magulang, kaibigan, kasangga, katuwang, at higit sa lahat kababayan, nagkakaroon ng koneksyon ang mga tagapakinig sa mga politiko.
Ako po si Inday Sara, a proud Dabawenya. Very proud. A proud Mindanaon. Hindi ako ang pinakamagaling o pinakamatalinong tao sa Pilipinas at sa mundo. Ngunit walang makakatalo sa tibay ng puso ko bilang isang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas!
Nagsilbing estratehiya ang paglapat ni Vice Presidente Sara Duterte ng kanyang pinagmulan at pagiging Pilipino upang maiparamdam sa mga tagapakinig na siya ay katulad nila. Itinaguyod ng mga salitang ito ang isang imahe ng lider na malapit sa masa sa pamamagitan ng personal na koneksyon.
Yung pagkwento ng buhay-buhay natin, no, na tungkol sa sarili ng isang politiko, nakakatulong yun para ilapit ang sarili niya sa mga tao. Kasi pag tayo ay nakakapagkwento tungkol sa sarili natin, pinagmumukha tayo at pinakikita lang nito na tayo ay totoo. Tao din, kamukha ng isang ordinaryong tao. Kapag hindi narinig ng mga audience mo na tao ka din sa pamamagitan ng kwento mo, baka mahirapan sila na makapag-establish ng connection sa'yo. Yung wika kasi, meron siyang tinatawag na performative function. So, hindi lamang ito Nagsasabi, gumagawa din ito ng imahe, no? Ang politiko ay bumubuo ng isang brand of leadership sa pamamagitan ng mga pagpili ng mga salita. Halimbawa, paggamit ng ama ng bayan, tunay na makabayan, kakampi ng mahirap. Madalas nating naririnig yan sa mga politiko, no? Lumilikha yan ng mga partikular na persona na madalas lumalagpas sa aktwal na track record ng tao. Sa konteksto ng populismo, mahalaga ang relational branding. Pinipilit ng mga politiko na magmukhang kapanalig kaysa elitista. No? Hindi nila gustong makita sila bilang mayaman o sobrang talino. Gusto nila yung parang close sa tao, kumbaga. No? So, isa yung strategy ng pagpapalapit ng sarili nila sa masa. Epektibo ito, lalo na sa mga bansang may collectivist culture, kamukha ng Pilipinas, na kung saan mahalaga ang pakikipagkapwa, tsaka kung saan mahalaga din ang pakikisama. No? Yung pagbanggit sa personal na buhay, halimbawa, no? Nagsisilbing disarming move yan, na pinalalambot nito ang imahe ng politiko at ginagawa rin silang parang tao rin, no? Tulad natin, sabi nga. Ngunit mahalagang tanungin dito, ano ang hindi sinasabi ng mga politiko sa atin kapag pinapakilala nilang sarili nila bilang kamukha natin o bilang kasama natin?
Sa mga panahong puno ng hamon at krisis, mahalaga na ang wika ng ating mga lider ay naiintindihan ng nakararami. Ang paggamit ng simple at tuwirang salita na malapit sa pang-araw-araw na karanasan ng mga tao ay siyang nagpapalalim ng koneksyon sa kanilang mga tagapakinig. Hindi kailangan gumamit ng mabibigat na termino o mataas na wika upang maiparating ang mensahe. Sa halip, ang mas madaling maunawaan na wika ay nagiging mas makapangyarihan at mas epektibo sa paghahatid ng mga impormasyon sa masa. Ang paggamit ng simple at naiintindihang wika ay hindi lamang isang estratehiya ng mga politiko. Ito ay isang responsibilidad upang tiyakin na lahat ng sektor ng lipunan, mula sa pinakamahihirap hanggang sa may kaya, ay naiintindihan at nauunawaan ang nais nilang iparating.
Pananagutin natin ang mga mamamatay tao. Pananagutin din natin ang mga korap sa gobyerno. Nagsimula ng mabuo ang ating Truth Commission sa pangunguna ni dating Chief Justice Hilario Davide. Hahanapin natin ang katotohanan sa mga nangyaring di umano katiwalian noong nakaraang 9 na taon. Sa loob ng linggong ito, pipirmahan ko ang kauna-unahang executive order na nagtatalaga sa pagbuo nitong Truth Commission.
Noong taong 2010, gumawa ng makasaysayang hakbang si dating Pangulong Benigno S. Aquino III nang iharap ang kanyang unang State of the Nation Address o SONA gamit ang wikang Filipino sa buong talumpati. Sa ngayon, Taglish o pinaghalong Tagalog o Ingles naman ang wikang ginamit ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang mga SONA.
At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga POGO. Disguising as legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa. Effective today, all POGOs are banned.
Sa panahon ng crisis, ang tiwala ay hindi basta binibigay, no? Kundi kinukumpirma yan araw-araw, no? Sabi nga sa literature ng isang scholar, yung scandals are actually tests of legitimacy and trust. Pagka dumadaan ka sa mga scandals, mga iskandalo o crisis, patuloy niyang sinusubok kung gaano ka pinagkakatiwalaan ng mga tao. No? So, kung ang wika ng leader ay nagbibigay ng kalinawan, resolution at pagkilala sa damdamin o feelings ng mga tao, tumataas ang kolektibong pagsunod. Bilang tiwala, pagsunod sa mga politiko. No? Ngunit kung puno ito ng evasion, jargon o paninisi, lalong nabubuo ang kultura ng alinlangan o resistance. No? Kaya mahalaga ang wika bilang isang emotional infrastructure ng tiwala.
Ang mga inihalal nating lider ay hindi lang dapat kumakausap sa ating bilang mga mamamayan, bagkus dapat na magsilbing boses ng masa. Ngunit sa kasalukuyang kalagayan ng lipunan, ang mga political discourses gaya ng talumpati at kanilang mga kampanya ay hindi na lamang nakasentro sa pagkontrol ng naratibo, ngunit pati na rin kung paanong mananatili silang namamayagpag sa kanilang kinatatayuan.
Hindi ko naman sinasabi na lahat ng speeches ng mga politiko ay hindi totoo. Ang punto dito ay dapat matuto tayong tumingin beyond sa kung ano yung sinasabi ng mga politiko. Kasi ano to eh, parang yung paggamit ng wika, ano lang, isang aspeto lang yun. Salita lang yun eh. Ah, Kailangan din tingnan yung actual performance. Isa yon. Pangalawa is of course yung reputation or track record ng isang tao o isang politiko.
Ang mga politikal na diskurso at talumpati ng mga politiko ay higit pa sa pagiging instrumento ng komunikasyon. Bagkus, isang gabay sa ating pananaw at desisyon sa pamumuno.
Ngunit sa bawat salita at pangako, hindi rin natin dapat kalimutan ang pinakamahalaga, ang kanilang mga aksyon at mga konkretong hakbang upang makamtan ang tunay na pagbabago.
Hindi sapat ang magaling sa salita lamang. Kailangan natin ng lider na tunay na nagsisilbi at kumikilos para sa kapakanan ng nakararami. Ako si Isabel Silang at sama-sama nating suriin ang mga salita para sa pagbabagong hinahangad. Dito lamang yan sa Itaga Mo sa Boto, Pagboto para sa Pagbabago.